So yun guys, papunta nga pala tayo kala Ate Ola dahil magmemerenda lang kami. Wala lang, hapon na eh. Guys, hindi na pala ako pupunta kala Ate Ola kasi may nakita ako. Ayan oh. Motor ni Owa yan, te. Babalikan ko na lang si Ate El. Pupuntahan ko na lang muna yung si Ate El. So yun guys, yun yung vlog natin ngayon. Babalikan natin si Ate El. Papakuha natin yung motor kasi nasa labas na kawawa. Sayang naman. Ito na yung ano, pagkakataon no.
Bakit ba pinabalik dito? Gabing-gabi na.
Te, kasi kanina ko pa kayo hinahanap.
Bakit?
Yung motor ni Owa, nandun sa labas ng Ganggang House. Eh, Ang problema nga, nakalock. O, anong gagawin natin?
Pero nandun pa ngayon.
Oo, sumilip ako doon, nandun pa.
I-chat mo na si Owa.
Ayun na, ayun na.
Uy!
Oo, Joshua.
Dala mo na yung duplicate.
Halika na, tara.
Andun yung... Sa may labas yung motor, pwede natin kunin ngayon.
Ano pa hinihintay nyo? Tara na.
Oo, tara. Te, nakita ko nakalock.
Eh si Barney nandun.
Wala, walang tao doon sa Ganggang House. So yun guys, papunta nga pala tayo kala Ate Ola dahil magmemerenda lang kami. Wala lang, hapon na eh. Pag hapon, magmemerenda kami. Guys, hindi na pala ako pupunta kala Ate Ola kasi may nakita ako. Ayan oh. Motor ni Owa yan, te. Wala atang tao dito. Te, baka pwede ko naman itulak to. Ano to? Ay, nakalock. Paano kaya to? Babalikan ko na lang si Ate El. Pupuntahan ko na lang muna yung si Ate El. So yun guys, yun yung vlog natin ngayon. Babalikan natin si Ate El. Papakuha natin yung motor kasi nasa labas na kawawa. Sayang naman. Ito na yung ano, pagkakataon no. So ayun guys, galing pala ako ulit ng Ganggang House. Tapos nandun pa rin yung motor ni Owa. Tapos kanina ko pa hinahanap talaga to sila Ate Yel. Magkasama lang pala sila ni SJ. Ayun oh. Bakla.
Bakit ba pinabalik dito? Gabing-gabi na.
Te, kasi kanina ko pa kayo hinahanap.
Bakit?
Yung motor ni Owa. Nandun sa labas ng Ganggang House.
Ay, gago. Pwede natin kunin yun. Oo, nasa labas lang pala eh.
Ang problema nga, nakalock. O, anong gagawin natin?
Pero nandun pa ngayon.
Oo, sumilip ako doon, nandun pa.
I-chat mo na si Owa. Puntahin natin sila ngayon.
Di sige na, malay mo. Ito na yung pagkakataon natin, makuha na talaga natin yun.
Ayun, i-chat ko na na si Owa. Papadala, papadala ko sa kanya yung duplicate ng susi.
Yan.
No? I-chat ko na nga, i-chat ko na.
Oo, sige na, magdidilim na eh.
Sige, sige, hintayin muna natin.
Nasa malapit lang naman yun sila. Ayun na, ayun na.
Uy!
Oo, Joshua.
Dala mo na yung duplicate.
Dito na.
Halika na, tara.
Ayun, andyan na, tara na.
Uy.
Eh kasi ang nangyari daw, ano eh. Andun yung... Sa may labas. Sa may labas yung motor, pwede natin kunin ngayon.
Ano pa hinihintay nyo? Tara na.
Oo, tara. Te, nakita ko nakalock.
Eh si Barney nandun.
Wala, walang tao doon sa Ganggang House.
Kunin na natin wa.
Kailangan natin ano, bawian yun si Barney. Kailangan yung, su- yung, yung motor, kailangan natin makuha.
Oo, pag nakuha na natin yung motor.
Tara, kunin natin.
Oo, tara.
Oo, walang tao doon.
Tara, bilisan nyo na.
Tara, bilisan niyo.
Halika na.
Ay, kala ko nandiyan.
Wala naman dito ah.
Uy, hindi. Diyan mismo nakaano yun. Pa, tinabidyohan ko, promise.
Diyan nakapark yun?
Ibang motor naman to eh.
Basta dyan yung nakapwesto eh. Ah, baka pinasok na.
Wala naman dito yung motor ko.
Nandun sa loob.
Nakabukas na ilaw eh. Tara, pasok tayo.
Dahan-dahan, dahan-dahan na kayo dyan.
Halika na.
Uy, bakit
Tara.
Ako magbabantay dito.
kumana?
Yung Pasok na. Sama ka na.
Sama ka na. Baka pinasok yan. Wala naman eh.
Oy! Neighbors!
Oh, bisa mo. Oh, di ba sabi ko sa inyo eh. Oh, tama ako no.
Hindi, tara, abangan natin dun sa kabila. Tara, tara.
Tara. Sabi ko sa inyo, tama ako no. Oh, ayaw niyo maniwala sa akin ha.